Lalong nagkainteres ang mga Kastila sa rehiyon dahil mayaman sila noon sa ginto, kaya para maangkin nila ito, gumamit ng dahas ang mga Kastila laban sa mga mandirigmang Bicolano. 1571, nang pumasok ang mga Espanyol mula sa Camarines Norte hanggang area ng Ilog Bicol, buong loob na ipinagtanggol ng mga puwersang Bicolano ang kanilang teritoryo laban sa mga Espanyol. Naging interesado ang mga konkistador sa lugar mula nung marinig ni Juan de Salcedo na may mga gold mines umano sa Mambulao at Paracale. Ang mega province na Camarines ay naitatag noong 1636 at nahati bilang Norte at Sur taong 1829, pero pinag-merge ulit noong 1854 at pagkatapos ng 3 taon ay hinati ulit. Taong 1893 nang pinagsama ulit ang dalawa, pero sa huling pagkakataon ay hinati ulit noong 1919. Maraming pakikipaglaban para sa kalayaan ang ginampanan ng mga taga Camarines Norte. Noong Abril ng 1898, sa pamumuno ni Ildefonso Moreno ay nagpasimula ang mga Pilipino ng pag-aaklas laban sa mga Kastila. Sa kasamaang palad, di nagwagi ang mga ito at humantong pa nga sa pagkakamatay kay Moreno at ng iba pang mga kasapi. Noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig, lumusob ang mga Wences Guerrilla Group sa mga paparating na puwersang Hapon papuntang Daet. Taon-taon pa din ginugunita ng mga kapamilya ng mga beterano ang paglusob na ito tuwing December 18.